Alam nyo ba?
Alam niyo ba na sa araw na ito, March fifteen noong fifteen sixty-five, naganap ang unang kasunduan sa pagitan ng mga Pilipino at ng mga Espanyol? Ito'y sa pamamagitan ng Sandugo o Blood Compact ni nooy pinuno ng Bohol na si Datu Sikatuna at ng manlalakbay na si Miguel Lopez de Legazpi. Ang Sandugo ay isang ritual noong unang panahon ng mga pinuno ng dalawang pangkat kung saan sinusugat nila ang kanilang kaliwang kamay at ang dugong pumapatak sa bawat isa ay inihahalo nila sa alak at saka iniinom. Tanda ito ng pagkakaisa at pagkakaibigan. Pebrero taong fifteen sixty-five, narating ni Legazpi at ng iba pang mga kasamahan nito ang Cebu matapos siyang atasan ng nooy hari ng Espanya na si King Philip the Second na simulan ang paglalakbay at pananakop sa iba't ibang mga bansa at hanapin ang Spice Island. Apat na barko ang pinamunuan ni Legazpi. Sa loob ng ilang taon ay sinakop niya ang Cebu at mga karatig na probinsya. Taong fifteen seventy-one, naglakbay naman sila patungo sa hilagang bahagi ng Luzon. Matapos matalo ang nooy isang Muslim na pinuno, taong fifteen seventy-one din, kanilang inilunsad ang lungsod ng Maynila na naging pangunahing lugar para sa kalakalan. Naging oportunidad ito para sa mga Pilipino na mas kumita ng pera. Samantala, siya rin ang nag-utos na itayo ang Walled City of Intramuros para magsilbing kanyang opisina at maging kuta ng mga puwersa noon ng Espanya laban sa mga kaaway. Si Miguel Lopez de Legazpi ang nagsilbing unang gobernador noon ng Pilipinas. August twenty taong fifteen seventy-two, namatay siya sa stroke habang pinapagalitan ang isa sa kanyang mga tauhan. Siya ay inilibing sa San Agustin Church sa Intramuros. Bukod sa mga nagawa at naging impluwensya sa Pilipinas, iniwan din ni Legazpi ang mga sulat tungkol sa kanyang paglalakbay, pagsakop at pagpapaunlad sa bansa. Nakapreserba ang mga sulat na ito sa General Archive of the Indies sa Seville sa Espanya. Ngayon, alam mo na!